Mamayang pong 5:05 p.m. sa NAIA Terminal 1, lalapag po ang Philippine Airlines Flight 540 na kung saan lulan po itong si Sheila Leal Guo. Kapatid po ito ni Alice Guo, yung dating mayor ng Bamban, Pampanga, na involved sa POGO at sa pag ginagawang investigasyon ng ating gobyerno, marami pong sangkot na illegal na ginawa itong si Alice Guo, kasama na yung pamimeke ng mga dokumento. Itong si Leal, kapatid niya po ito, at nameke po ito ng Philippine passport. At kasama rin po mamaya sa Philippine Airlines Flight 540, parating dito sa NAIA 1 ay si Cassandra Leong. Ito po yung big boss ng Lucky South 99 na inimbestigahan po ng ating mga otoridad. Of course, inescortan po sila ng ating Philippine Immigration all the way from Jakarta, Indonesia. At sila po ay nakarating sa Indonesia sa pamamagitan po ng cruise ship. Cruise ship sila from Singapore. Now, paano sila nakapasok sa Singapore? It remains a mystery. Malalaman sa gagawin namin investigasyon sa Senado sa Martes. So abangan niyo po yan. Magkakaroon po kami ng Senate hearing dyan joint with Senator Risa Hontiveros at yung aking pong committee, Women, Children and Human Trafficking kay Senator Risa. Sa akin naman po ay sa public services just because pinaginalaan na baka dumaan yan sa airport, then imbestigahan natin kung ano mga lapses meron sa ating mga pier.
Sina Sheila Leal Guo, kapatid ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na namake ng Philippine passport at si Cassandra Leong, isa sa mga incorporator ng Lucky South 99 ang POGO na iniimbestigahan sa Porac, Pampanga, pahayag ni Tulfo sa kanyang Facebook page. Nabanggit ni Senator Idol Raffy Tulfo na maaring iligal na nakalabas ng bansa si Alice Guo sakay ng chartered flight. Matatandaan na tinutuligsa ni Senator Tulfo ang airport dahil sa maluwag na paghawak nito sa mga VIP na umaalis ng paliparan. Sa darating na Martes, August 27 ay makakasama siya nila Senator Risa Hontiveros sa gaganaping Senate inquiry. Nahuli sina Sheila Leal Guo at Cassandra Leong sa Mega Mall Batam Center, isang mall sa Riau, Indonesia. Nang makwelyuhan ng Indonesian Immigration ng dalawa, hindi kasama si Alice Guo at pinaniniwalaang ito ay nakapuslit. Pumasok ng Jakarta si Alice Leal Guo, Sheila Leal Guo at Cassandra Leong mula Singapore sa pamamagitan ng isang cruise ship. Dahil sa intelligence data sharing, ang Philippine Bureau of Immigration ay lumiham sa Indonesian Immigration noong August 19 at nag-request na manmanan ng tatlo at kung mahuli ay agad na maimpormahan sila at i-turnover sa kanila. Sinabi ni Senate President Francis Escudero na kakustodihin ng National Bureau of Investigation, NBI, si Sheila Guo, ang kapatid ni dating Bamban, Tarlac Mayor Alice Guo.
At Cassandra Leong, ang autorisadong kinatawan ng ni-raid na ilegal na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. We were informed that per guidance from the DOJ, Department of Justice, the NBI shall take custody of both Sheila and Cassandra in order for NBI to file cases against Cassandra and for B, Bureau of Immigration, to conduct inquest proceedings against Sheila on immigration charges, Escudero said in a text message to reporters.
But the good news is, nahuli sa isang mall. Yung tawag ng mall ay Batam. Ano ba to?
Mega Mall Batam Center.
Mega Mall Batam Center.
Opo.
Oh, doon silang dalawa nahuli.
Sa Indonesia po.
At nung mahuli yung dalawa, hindi kasama si Alice Guo, nakapuslit ata, nakatunog. Good job sa ating Philippine Immigration. Meron kasi tinatawag na information data sharing, intelligence data sharing, Na agad-agad nakipag-ugnayan yung ating mga taga-Philippine Immigration sa Indonesian authorities na kapag dumaan dyan si Alice Guo at bumagsak dyan sa inyo, pakimanmanan at pag nahuli, isurrender nyo sa amin.
Opo.
So ito nangyari kapag merong coordination country to country at successful tayo. Anyway, kasi nahuli itong dalawa, pero si Alice Guo na lang kulang. Paano nakalabas itong tatlo sa Pilipinas? Malalaman niyo po. Meron po akong theory. Base po sa aking pakikipag-usap sa ilang mga intelligence experts, meron po, at yan po isasabihin ko sa inyo sa Martes habang patuloy ko pong kumakalap po ako ng mga information, how were they able to get out of the country, skip out of the country without being noticed by our authorities. Okay, but anyway, thank you Philippine Immigration doon sa ginawa niyong coordination sa Indonesian authorities. Kaya papunta na, mamayang 5:05. Magkikisundo ka ba?
Sir?
Sabi ko, may kisundo ka mamaya sa airport.
Opo, makikisundo po tayo, syempre, sir.
Bakit? Ba't anong business mo doon?
Full force lang tayo, sir.
<laughs>
<laughs> Makikimarites lang tayo, sir.
Makikimarites ka lang. Okay.
Opo.
Sige.
Okay.
Bantam, alam nila?
Opo, marami pong nakakaalam, sir. Yung Mega Mall Batam Center at yan po yung isang mall sa Riau, Indonesia.
Alam nila. Batam. Ah, malapit lang sa Singapore ang Batam by ferry.
Opo.
<clears throat> Ayun.
Opo.
Okay. Sige. Eh, ferry, ano raw eh? Cruise ship ang sinakyan.
Cruise ship po, yung sinakyan.
Pero malapit lang. Marami nakakalam, oh. Si Eileen Dakita, baka OFW natin yan sa Singapore. Okay. Malapit sa Singapore. Okay, sige. Let's go. Ano meron?